Get ready for the latest chika updates na aming hatid sa inyo ngayong Wednesday morning. Una rito, Lovi Poe on her blooming pregnancy era. Inanunsyo ng aktres na si Lovi sa unang araw ng September na siya isang ganap na nanay na. Magandang bungad para sa aktres na maibahagi ang kanyang pregnancy era sa pamamagitan ng kanyang campaign sa isang local clothing brand. Nasorpresa ang lahat sa anunsyong ito kaya naman bumuhos ang mga pagbati mula sa fans, pamilya at mga kaibigan sa loob at labas ng industriya. Kita sa aktres ang saya lalo na at nasa maayos itong kalagayan sa piling ng kanyang asawa na si Monty Blanco. Maalalang ikinasal si Lovi kay Monty noong August 8, 2002, 2023 sa isang civil ceremony na sinundan naman ng romantic wedding sa historic Cliveden House sa United Kingdom noong August 26, 2023. Samantala, kinagulat ng fans mula sa Hollywood star na si Chloe Grace Moretz na ikinasal na ito sa kanyang longtime partner na si Kate Harrison. Mula sa post niya sa kanyang Instagram account, naka-baby blue gown ang aktres na makikita rin sa katabing litrato ang kanyang girlfriend na si Kate na suot ang white dress nito. Napuno ng iba't ibang mga reaksyon at pagbati mula sa kanilang mga kaibigan at mga tagahanga matapos may anunsyo na magkasintahan ang kasal nito. Maalalang sa parehong taon na sinurpresa rin ni Chloe Grace Moretz ang kanyang mga fan sa isang Instagram post at ang naging engagement nila ng kanyang partner na si Kate Harrison. K-pop idol na si Sandara Park muli mag-perform sa Pinas kasama si apl.de.Ap at ang grupong Black Eyed Peas. At sinurpresa nga ng bandang Black Eyed Peas ang kanilang fans sa concert nito sa Manila nang makijoin sa kanilang live performance ng Korean pop idol na si Sandara. Mula sa isang Instagram post, nagpasalamat si Dara sa kanyang kuya na si Apple matapos paanyayahan ito sa naturang event para magtanghal kasama ang grupo nito sa Pilipinas. Hindi maitago ang naramdamang saya ni Sandara na makapag-perform itong muli at makauwi sa kanyang kinalakihang bansa. And that's it for a daily dose of Showbiz Chika. Abangan ang bagong set ng Showbiz Update na ihatid namin sa inyo next week dito lang sa TALK BIZ.